Uh, dahil mga Pinoy, ang bait po ng kalabaw. Oh.
Parang dalan. Dilata lang inabot, walang basurahan.
Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po at isang pagpalang araw ng Lunes sa ating lahat. Ah, doon po sa mga bagong subscriber at viewers ni Boy Pinoy at doon sa mga solid na nagsusuporta. Maraming maraming salamat sa tiwala nyo. Bale, magtatabas po kami <laughs> ngayong araw at tapos na po kaming magpalitada doon sa bahay na pinapalitadahan ko.
Ito, ang mga armas.
Ah, wala na pong budget yung may-ari kaya hihintayin natin na magka-budget po uli. Ah, ipakita ko lang po sa inyo yung ating mga kasamahan sa pagtatabas. Magtatabas po kami ngayon sa ano, Nyugan.
<laughs> Ito, ang mga armas, oh.
Ayan.
<laughs>
Ah, ayan, ayan po yung ating kasamahan. Ah, si Banong.
Bagong import.
Shout out!
Shout out, mga idol. <laughs>
Ayan po yung aming dalang galon. At doon na rin po kami magluluto sa aming pagtatabasan.
Hindi ko pa rin ito.
Ate Josie, good morning ho. <laughs> Hintay lang po natin yung ating isang kasamahan.
Ay, doon na kayo maluto.
Oho, doon na. Wala pala pati akong dalang tubig. Ay, nakalimot ako.
Ayos na yan.
Ayos na kaya isang galon na yan?
Oo, ano yan ay? Ang laman yan ay ano, limang litro.
Oh, ayos na yan.
Hindi, mayroon ba kayo igipan doon?
<laughs> Ah, mayroon.
Ano problema?
Hindi na nag-almusal talaga doon.
May dala akong lighter sa bag.
May almusala na baga dyan.
Nag
Di sabog ang panira ah.
oh.
<laughs> Para di sabog ah.
<laughs> Ako tuyo.
<laughs> Unang araw ay Lunes ay tuyo ang pulam natin.
<laughs>
Pura nina.
Ay, baga dyan.
Maluya sa ano yan? Maluya sa tuhod.
Ay, wala na.
<laughs>
Yan ang baka malamig pa.
Naroon kayo isang galo natin doon ay. Sa bundok ka lang. Puntahan ko man layo na. Doon daw, maggawa daw, gagawin daw niya akong vlog at mahilig daw akong mamaril ng isda.
Oo nga. Yun mga adventure vlog.
Daming vlogger na ano ay nangingisda ay yung namamar ng isda. Nagpunta ka sila sa Taiwan.
Ayan. Ah.
Taiwan, nagpunta sila, dinayin nila.
Mm.
Ay puta ina isang cooler man. Karpa tilapia.
Ayos ano, daming huli.
Ay pagkalalaki na, hanggang dito lang tubig oh.
Pagka oh, maisda talaga sa ibang bansa kahit mabababaw ang tubig.
Palibasa wala akong pala nangingisda doon. Ay isang cooler lang hinuli nila. Pinili lang pati malaki.
Ayan mga Pinoy, ah, papunta na po kami doon sa aming tatabasan.
Lilim kaya. Pag pinapasok dito ang tubig na.
Ay, yung mga libto nila, yung mga ano.
Yan po ang trabaho ni Boy Pinoy ngayon, magtatabas po tayo.
Meron pala.
Madali lang naman yan.
Oh, laki ng kawit niya. Bigat pati. Palas pati ito.
Talas niyang kawit na yun na pantabas ni Kuya Gado.
Magandang klase ang bakal. Parin siya?
Ah, may bunga na. May bunga na yung palay.
Sino yun? <laughs> Bigol?
Kapasin na natin yan. <laughs> Ay, may ano, may uhod.
Inuhod ang palay.
Ubusin yan. Ubus daw ay.
Meron lahat yan.
Clearing daw lahat.
Uh, yan mga Pinoy, sila po yung nagpapatabas. Yan.
Hindi mo ba pinaparol mo?
Ayan mga Pinoy, magsasaing po muna tayo ng tanghalian.
Saing sa niyogan, mga <laughs> Pinoy. Mahuli kaming manok. <laughs> Para masarap ang kain. Yan na po, sumangin na mga Pinoy. Mga Pinoy. Kay lupit ng pamimira dito. May over pa yan, mga Pinoy. <laughs> Shout out mga vloggers. <laughs> Tayo ay naghahasa para tumalas ang armas. <laughs> Armas sa pagtatabas.
Armas sa pagtatabas. Harmona.
Akala ko sa Ay,
Ay, pasaway. Hindi niya yung tatakbuhan si Pulari.
Ay, hindi ko iwanan yung kusawa. Papatay namin yun. Sarap nun ay. Ay, kubra. May kumandag yun. Mas hindi ako kumandag yun.
Ayan mga Pinoy, kain po muna tayo. At tanghali na po.
Sayang, hindi na dahil. Laki ay.
Ayan po yung ating mga kasama.
Iwalay kami tatlo ay. Hindi, hindi ako naglapit na. Sabi ko baka wala na sa butas.
Ayan po, nakain po sila.
Parito ka.
Ayan.
Ay na. Alas dose na nga siguro.
Kain na daw.
Kain na kayo!
Anong ulam niyo? Ay, may gulay oh.
Ano ba ka? Ha?
Ayan mga Pinoy, yung ating katulong sa pagtatabas. Ayan.
Yan, ang mag- mag-clearing namin. Hmm. Natin yung hayop.
Asan yung aking ano?
Nandyan.
Kape.
Ay, nasa bag ko. Buksan mo lang dyan. Hanapin mo lang dyan. Tama-tama siguro ah. <laughs> Nangalian na kasi. Yeah, tama-tama sa video. Kitang kita.
Dami nating uling ito.
Yeah. Sa paniksik na yan, hindi pati narisig kung gaano ito. Kapi-kapi.
Ha?
Hindi narisig kung gaano.
Pagkatapos natin mag ano, ulingin agad natin.
Oo.
Tapos natin magtabas.
May tatabasan pa tayo sa bundok man. Katapos na magtabas sa mga pagkuprasan yun.
Ha?
Katapos na magtabas. Dito. Mapagkuprasan daw. Kita din.
Sige, ate kasi nga pag-uprasan.
Oo. Sa aking pinapagawa.
Tayo.
Gawa natin. Pakyawin natin.
Bahala ka, ikaw man ang ha?
Payag kayo yun? Payag. Yan, mga Pinoy. Hindi na pang ano.
Yan mga Pinoy, ah, pauwi na po kami at may dala si Boy Pinoy ano, kalap. Ito po ay ilalagay natin doon sa ginagawa nating kubo. Ayan oh. Uy, yan. Yan po yung ating ano, natabasan. Yan. Yan mga Pinoy. Hanggang doon po sa baba.
Ito, ang na ito. Kung patat.
Ayan yung mga katulong natin mga Pinoy sa pagtatabas. Sila po.
Uwi na tayo. Retreat na. Hmm. Oras di peligro na.
<laughs> Alas singko na ng hapon mga Pinoy, kaya pauwi na po kami.
Singko na. Alak singko na naman po mga mga Pinoy. <laughs> Alak singko.
Ah, ah. Yung ating kahoy mga Pinoy, ano. Pauwi na po kami sa sentro ng barangay. Ayan mga Pinoy, na andito na po tayo sa bahay. At ayan po yung ating dalang ano, kalap. Ayan. Ito po, yan tatlo na yan, yan yung dinala ko kaninang tanghali, pag uwi ko ng tanghali. Ito naman po ngayong ano, hapon, alas singko. Itong isang itong nakatali. Ayan. At ito po yung bahay ni Boy Pinoy, ayan. Hindi pa po natatapos at wala pa tayong pandingding. Uh, inuuna po kaya natin yung budget ng ating pamilya. Kaya natatagalan po siyang matapos.
Ito nga ni Ate Jinjin kanina ay.
Ah, ito pong kalap, itong kinuha natin kalap. Diyan, doon po natin yan ilalagay doon sa dulo na yon. At magawa po ako dito ng ano, kusina ng lutuan mga Pinoy pag tayo po ay ano, may budget na dito. Sa ngayon po wala pa tayong budget kaya nagpapaupa tayo ng pagtatabas sa nyugan. Arawan mga Pinoy. Ayan.